Ang araw sa inyo mga kaubas. Update ko kayo dito sa aking dalawang puno ng aking ubas. Yan, yan yung isang puno. Tapos ito yung isa. Update ko kayo sa kanilang mga bunga. Yan, sundan natin tong puno na to. Ayan, nagsisimula na. Ang daming bunga mga kaubas. Dikit-dikit. Ayan oh. Oh. Tabi-tabi mga kaubas. Lumundo na nga itong aking balag dahil sa dami na niyang bunga. Oh. So natsambahan ulit natin mga kaubas. Yan, buo na sila. Uh, hindi ko na sila na video ng mga nakaraang araw kasi busy tayo. Yan, ang haba ng mga bunch, mahigit isang dangkal. Ito oh. Yan oh. So ang haba niyan. At inulan-ulan pa ito mga kaubas, pero nakasurvive. Ito dati, ang daming mga berries dyan, pero nalaglag yung iba. Pero sakto lang yan mga kaubas para hindi na tayo mahirapan magtining. Ito yan oh. Oh. Ho ho. Yan oh. Ang dami mga kaubas. Ito medyo malalaki na. Ayan. Tingnan niyo mga kaubas. Ayan, lumundo na siya. So lalagyan ko siya ng tukod dyan para hindi malaglag. No. Nung nag-bloom ito mga kaubas, di ko na na-video. Yan, ito yung isang puno naman. So ito yung mga bunga niya. Sunod-sunod din. Isang sanga lang ito mga kaubas. Ito yung sumunod na sanga. Ayan yung mga bunga niya. Oh. So makitid kasi itong aking balag. Oh. Grabe mga kaubas. Dami ng bunga. So ito yung update ng aking dalawang puno. Ayan oh. Oh. Yan. Dito banda, talagang sunod-sunod yan mga kaubas. Ang ganda nito tignan pagka ito ay nagkulay black na. Oh. Ang haba pa naman. Yan. Tingnan natin ito. Itong sanga na ito mga kaubas. Ito, ito. Yan mga bunga. Oh. Oh. Bawat bawat isang fruiting cane may bunga mga kaubas. Ayan oh. Yan. Oh.
Ang dami niyan. Doon pa. Susunod kong video mga kaubas, update ko naman kayo sa aking labing dalawang puno na ubas. Marami rin binunga yan mga kaubas. So ayan, ginawa ko dito mga kaubas, tinanggalan ko na ng mga dahon dito kasi uh, nagkaroon siya ng powdery mildew. Hindi tumatagos yung uh, hangin kasi sobrang kapal ng dahon, kaya nagtanggal ako ng mga dahon dyan. Kaya kung mapapansin nyo, wala ng dahon sa puno ng mga uh, fruiting cane. Yun yung isang technique mga kaubas para hindi magkaroon ng powdery mildew. Kailangan may may labasan yung hangin, kumbaga papasok at kailangan makakalabas din siya para pag umulan matutuyo agad, hindi magkakaroon ng fungus tulad nito. Ayan, downy mildew naman yan, kailangan natin tanggalin yung mga yan. Oh, pero satisfied na ako mga kaubas dito sa kanyang mga bunga. Dalawang puno lang yan. Ayan, tsaka yun. So bibilangin ko to mga kaubas sa susunod na mga araw kung ilan yung binunga ng ating dalawang puno. Oh, so successful, hindi nagsayang ng sanga, lahat ay may bunga. So hanggang dito lang mga kaubas, sinupdate ko lang kayo dito sa aking dalawang puno. So ito, baga hindi na kailangang itining kasi malalayo ang agwat ng mga bunga, mga berries. Yan. So yun, maraming salamat sa inyong lahat mga kaubas sa mga inyong pagsubaybay. Yan oh. Oh, oh, ganda. Ito yung black grape, black grapes mga kaubas. Yan, maraming salamat. Bye bye.